Pilipinas Spin the Bilao Challenge! Team Niko ko! Team Yambo! Meron tayo yan 1,000, may 200, may 50, may 100, tapos may 500! Bato, uh, bato, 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 sino na! Bato, bato, piko Okay, ay, wala pa. Oh. Ay! Okay, wait lang. Amber! Ikaw na nalo, di ba? Ang makukuha ng bawat team pag hati-hatihan nyo, ha? Kung sino makapagpatayo, siya yung mag-i-spin the bila, oh. Go! Ambo! Ay! Go, go, go! Ay! Sayang! Ay! Grabe! Ay!

ओय बिस्मिल्लाह 1000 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 Sorry. Wala na yung team ko kong guys 1,000 Ay, tapat talaga sa 1,000 Go, India! Go, India! In, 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 oh. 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 Ay! Allah! Nakabawi yung mga babae talaga Beti, Beti! Beti!